Sige, kain lang. Yung bisiro, yung guya pala. Nandun, kumakain na rin. Ang cute kumain. Alpas pa. May ano yan, may kwintas na pula. Ayan o. Oh, ang cute ah. Kumpay sa kalabaw.
Ha, pagod. <laughs> Kailangan pakainin ng kalabaw eh. Umuna na kayo. Yun ang ama. Nagkumpay kasama ko. Ano. Pinauuna ko na. Hindi makarinig. Bingi na rin eh. Bingi na rin ang ama. Hindi makarinig. Pinauuna ko na. Mangunguha pa ako ng bayabas. Maraming bunga yung bayabas eh. Papanguhanin ko muna. Yan, tapos na ako magpakain ng kalabaw. Kinumpayan ko na. Kakainin niya lahat yan. Yung talbos ng tubo at saka mga bagin at saka damo. Yan, yan yung kumpay ko sa kalabaw. Yung isa, kinumpayan ko na rin. May baon akong tubig. Yan, malamig. Habang nagkukumpay. Ito yung aking itak na ginagamit. Kahahasa ko lang yan. Hinasa ko yan kanina bago ako pumunta dito. Yan. Mangunguha ako ng bayabas ngayon.